Mga bossing, huwag kayong tutulad sa akin na hinintay pang malobat ang kotse bago bumili nitong jump starter. So, naiwanan ko nga pala yung kotse na nakabukas yung cabin light. So, ayun, after 48 hours, nalobat yung kotse. At dahil nga wala akong jump starter, kinailangan ko pang humingi ng tulong sa tropa. Buti na lang yung tropa natin nakabili na kagad ng jump starter. Kaya meron tayong mahihiram. Napaka-useful nito, mga bossing, dahil yung jump starter na ganito may kasama na siyang air pump in case na maplatan ka sa kalsada, pwede kang magbomba. Meron nga din pala itong flashlight, mga boss, kaya in case na kinailangan mo ng liwanag, pwede mong gamitin ito pang emergency. Napaka-powerful nga pala ng gantong jump starter, mga boss, dahil kahit napakaliit niya, kaya niyang magpa-start ng kotse. Ako, lobat. Yun. Thank you. Umandar na. Hey. Na-rescue tayo ni Bossing. Kailangan bumili na ako ng ganito. Magkano to, boss?